Shout out sa ating mga kaibigan, ano? Yan, sa mga kaibigan natin sa dito sa Pilipinas, ano? Dito sa Pinas, mga kapwa natin, mga antingero, mga kapatiran natin, mga kasama, mga kasama natin sa grupo. So ayan, shout out po sa inyo pong lahat. Hindi ko na po maisa-isa. Uh, marami, ano, so shout out na lang po, ano. So ayan, sa mga kaibigan po natin na nasa ibang bansa, ayan, magandang magandang araw sa inyo po, uh, hapon, gabi o umaga dyan sa inyo sa ibang bansa. So ayan, ngayon magpapano na natin, ano, papaliwanag lang natin kasi merong mga nagko-comment sa atin, ano, about sa mga agimat or anting-anting. Yan, may inaano kasi, ano, kung ano ang mas malakas daw ang karga, yung nasa botilya, nasa garapa, or nasa mga kalikasan. Halimbawa, tulad po nito, ano, yung uh, ginawa ko na libon na bao. So ayan, kung alin daw ang mas ma, mas mas powerful, mas pinakamalakas. No? Ayan. Pero bago naman po yan natin sagutin, ano, ayan, sa mga sa bago po natin na uh, makakasumpong nito, ano, ayan, baka naman, ayan, pakisamahan na rin po ng notification bell, yung all, para lahat po ng ating po mga upload ay inyo pong mapapanood about sa mga naniniwala po sa anting-anting or agimat. Ayan, sa mga hindi naman po naniniwala about mga anting-anting or agimat, ayan, malaya, malaya po kayo nga skip ating pong video, ano. So ayan, uh, disclaimer lang po, ano, sa mga hindi po naniniwala, sapagkat yung mga ganito po, ano, uh, about sa mga agimat or anting-anting, ang ating po magiging topic. Ayan, so ipapaliwanag lang po natin, ano, kung alin ang mas malakas, yung garapa or yung mga bao, yung kalikasan. No? So ayan, sa ano, no, itong ito pong garapa, no, ayan, ito pong garapa, ang karga po nito, ano, ayan, mga orasyon din sila. Ayan, orasyon at saka kalikasan. Yan. Para sa akin, halos ano lang po yan, halos sa uh, parehas. Medyo mas malakas lang po siya ng kaun, mas malakas po siya ng kaunti. O mas malakas po ito ng kaunti na bao na libon. Alam niyo po kasi kung bakit, no? Ayon sa akin pong nalalaman about sa mga anting-anting, ano. Sapagkat ito pong Katulad halimbawa po nito ng uh, uh, bote, no? Uh, ito po yung tinatawag na apat na sulok ng mundo. So ayan, ito pong botelya, no? Pero ito po namang, ito pong, ito pong Tres Pico na libon naman, ano. So para sa akin, kung ako po ang papagpiliin dito, dito po ako sa sa kwintas. Alam niyo po kasi kung bakit, ano. Ayan. Sapagkat yung yung karga po nito, yan, kung ano pong karga rito, mayroon din dito sa sa dito, dito po sa libon na bao. So ganoon din po ang kalikasan. Kung ano pong kalikasan ng nandito, mayroon din dito. So ayan, kaya lang po ito na mas lamang siya ng power sapagkat yung kanya pong pinaglalagyan ay libon na bao. Katulad po halimbawa ng ganito. Ayan. Katulad po halimbawa ng ganito, libon na bao. So ayan. Ito po kasi bote. So ayan. Pero kung sa power, no, kung kung sa power itatanong, ito po ang mas malakas po ang power, yung kalikasan, kaysa po rito. Ayan. Sapagkat bukod doon po ron sa bukod sa mga karga, tapos sa kalikasan, kung ano pong nakalagay dito na kalikasan, ganoon din po rito sa loob. So, ang pinakamaganda lang po nito, no, sapagkat ang ito ay libon na bao. So, bibihira po ang libon na bao na nagagamit po na agimat, no? Sapagkat ang bertud po niyan, sa mga hindi po nakakaalam, uh, ngayon lang po makakasumpo, ano, ang bertud po ng, ng mga ganito, ano, na libon na bao. Yan. Unang-una na po, ano, yung pang pang ano pang uh, pangsira or uh, hindi po pumuputok yung mga hindi po pumuputok ang baril. Tapos uh, sa kabal, yung pang diskomunyon sa madaling salita, diskomunyon sa baril, diskomunyon sa matalas, diskomunyon sa matulis. Ayan. Katapos ang ang iba pa pong bisa nito, ano, ayan, mainam din po siya na pang Pang-suporta po sa katawan o pang, parang baluti siya. Kapag uh, halimbawa sa mga naniniwala po rito, mga nagsusuot po ng mga ganito, kapag siya po ay halimbawa meron sa naging kaaway na merong alam na karunungang lihim o mga tinatawag na mga black mahika, kapag uh, may suot-suot po siyang ganito, hindi po tumatama ang mga binibitawan ng mga mga palipad hangin. So ayan. Bukod sa bukod sa palipad hangin, tapos sa kulam, yan, pandepensa rin po sa parang nagiging baluti po sa, sa katawan. Siya po yung sumasanggan. Tapos sa barang, ayan, mainam din po siya na pang pangdepensa. Tapos mainam din po siya na pangdepensa sa mga sa mga engkanto. Yan. Isa rin po siya na puro proteksyon para hindi po na bibigyan ng uh, sakit o hindi po napaglalaruan ng hindi po katulad sa atin. Sa mga naniniwala lang po ano, sa mga ganun pong klase ng usapin. Tapos bukod pa po ron, yung mga halimbawa, yung mga yung mga mga ligaw na kaluluwa, yan, hindi rin po tayo napaglalaruan kapag uh, meron po tayong tangan. Yan, ganito. So napakainam po ng may mga ganitong klaseng tangan na mga, sa mga naniniwala po ano, sa mga ganitong mga natawag na mga anting-anting. Ito naman po, ano, masingit ko lang. Kaya naman po itong may cross sa magtatanong, bakit may cross po yan? Sapagkat ito po yung original na kasa ng Haring Bakal sa Mindanao. Ayan, ang mga original po na kasa ng Haring Bakal sa Mindanao, lahat po yan may cross. Katulad halimbawa ng ganito, ayan, may cross po yan. Ito po yung original na kasa ng Haring Bakal sa Mindanao na libon. Ayan, na talagang sabi nga, na talagang uh, pag um, sabi nga, pag uh, mayroon nga ganito, eh medyo panatag ang iyong kalooban. Yan eh, para lang naman po sa mga naniniwala sa about mga ganyan, agimat or anting-anting. So ayan, yan po yung maano natin, ano na mas, kung ako ang papagpilian, ano, mas dito po ako sa libon na bao kaysa po rito sa garapa. Ayan, kahit kahit uh, sim lang sila ng karga. So dito pa rin po tayo sa kalikasan, siyempre. So ayan, ating pong uh, masasagot. So ayan, God bless po sa ating pong lahat.